Ako si Dracula at magpapalibing ako sa loob ng tatlong araw.
Kita mo tong vlogger na to? Ito ang sinasabi nilang Mister Beast ng Pinas. Akalain mo ba namang lumikha siya ng pinakamalaking bilyar sa buong mundo? At eto pa,
Kung sino ang pinakahuling magtanggal ng kamay sa otong ito, ay siyang mananalo.
siya si Beatmaster. forty-eight million views! eighty-six million views! Sa dami ng nanonood sa kanya, eh magkano na kaya ang kinikita ni Beatmaster? Yan ang sasagutin natin sa video na to. Nako, siguradong magugulat ka. Si Beatmaster ay tubong Bohol. Isa siya sa mga YouTubers na tumatak dahil sa mga wild at crazy ideas niya. Sumikat siya dahil sa mga viral na challenges tulad ng last to take hand off car na halata namang inspired yan kay Mister Beast, ang most subscribed YouTuber sa buong mundo.
Kung sino ang pinakahuling magtanggal ng kamay sa otong ito, ay siyang mananalo.
Ito ang papremyo na talagang iniiyakan.
Pero hindi lang yan, gumawa rin siya ng mga inventions tulad ng sofa car, world's weirdest bike, at eto pa.
Kaya ko kayang manatili sa gitna ng Bohol at Cebu gamit ang sirang refrigerator sa loob ng twenty-four oras.
Hindi lang puro crazy videos ang ginagawa niya. Namimigay din siya ng limpak-limpak na salapi.
Ano kaya ang gagawin ng isang bata kung bibigyan ko siya ng one hundred thousand pesos? So ito, one hundred thousand.
Sa milyon-milyon niyang views na natatanggap, mapapatanong ka na lang talaga, eh magkano na kaya ang kinikita ni Beatmaster? Tara, alamin natin. Sa Facebook, meron na siyang six point one million followers. Samantalang sa YouTube naman ay almost seven hundred thousand followers na. Tara, i-breakdown natin ang kita niya, umpisahan natin sa Facebook. Binisita ko ang kanyang Facebook page. Kung titignan, dalawang beses sa isang buwan lang siya nag-upload. Given na yan kasi todo effort talaga ang bawat content niya. Halatang pinaghirapan sa logistics at malaki ang budget ng bawat video. Pero nagbunga naman yan kasi pumapalo sa ten million to forty million views ang nakukuha niya kada video. Yung isa nga niyang video kung saan nagpalibing siya ng tatlong araw ay umabot sa napakalaking eighty-six million views. And in this video alone, kumita siya ng approximately twelve thousand nine hundred dollars. O kung i-convert sa peso, ay nasa four hundred forty-eight thousand pesos ang kinita niya in just one video. And in this past four months, ay nakakuha siya ng napakalaking one hundred seventy-five million total views sa kanyang Facebook page. Ibig sabihin, kumita si Beatmaster sa in-stream ads ng Facebook ng one point five million pesos sa loob ng apat na buwan. Take note, sa Facebook pa lang yan ha. How about YouTube? Based sa Social Blade stats, kumikita siya ng thirteen point one thousand dollars kada buwan. O kung i-convert mo ito, seven hundred twenty-two thousand pesos per month. At kung yung kita naman niya bawat taon ng pag-uusapan, nasa one hundred fifty-seven thousand dollars ang pwedeng kitain ni Beatmaster sa YouTube. Ang conversion nito sa peso ay eight point seven million pesos kada taon. Kung pagsasamahin ng kinikita niya sa Facebook at YouTube, kumikita si Beatmaster ng one point one million pesos kada buwan. Pero take note, wala pa dyan ang kita niya sa brand collaborations and other source of income. Sa laki ng kinikita ni Beatmaster, nakilala din siya sa pamimigay ng malalaking halaga tulad ng one hundred thousand pesos cash at two hundred thousand pesos worth ng truck na punong-puno ng gulay at bigas para sa mga nangangailangan. Maliban dyan, nakapagpatayo na rin siya ng resort style na bahay na native ang theme. At syempre, hindi mawawala ang kanyang Nissan two point five D T I Turbo. Bongga, di ba? Ang kinikita ni Beatmaster ay hindi lang resulta ng sipag at tiyaga, kundi pati na rin ang kanyang creativity at passion sa paggawa ng mga unique at nakakabaliw na contents. Meron ka pa bang ibang mga content creators na gusto mong i-feature sa ating channel? I-comment mo na yan. I-follow mo na rin ako. Yun lang, maraming salamat sa panonood.